Hi, si Manang Helen eh.
Kain man kayo nga kita ay nagsabot-sabot nga matakay ba kung sa ilahang kuan ni. Mas maayo gyud na nga
Kasi ako masulti.
Kung makuha ko nato ang ilahang side kung unsa gyud sila ka kuan na gyud kana bang sure sa ilahang desisyon kay kaning kaminyoon is kuan man siya gud dako man gud kayo ni nga.
Hindi ako sa mga tanaw na ba?
Oh.
Ikaw, le, mahal ba na mo si Atan?
No, kana mo gyud na.
Le, mahal o kinasing-kasing pagmahal.
Oh.
Ikaw, Atan. Kaman. Lumalabay na ng imong kuan. Tinod, tinod, jud. Okay. Sige, padayon.
Oh, ang ato among god ani is ang kaminyoon dili na ra ba gyud ni pwede nga
Isa sa gabi.
Pwede nga kana bang og di nakaganahan pwede ra iuli nimo. Mao na nga i-kondisyon nga kaugalingon kondisyon gyud nga hangtod sa Kamatayo na gyud na nga og magtan-aw usab-usa wala man gyud makita no nga perfect.
Kanturan.
Mao na nga nagkinahanglan gyud na og pagsinabtanay di mo gyud ay pinaka importante sa kaminyoon kay kanang gugma pwede na nga mawala basta walay pagsinabtanay. Pwede pod nga magminyo way gugma kay ang gugma pwede man na katudloan. Ha? Kay kung practically lang gyud ta ngano man ang mga naay apang di man gyud ka makaingon nga kana iunay gyud na ang gugma kay ang uban naminyo murag lulo na. Oh. Pero tungod na kay practical naman, pwede kayo nga ang ato ang kaugalingon tudluan nato nga mahigugma. Pero ang pinakanindot gyud kun ay yung pagsinabtanay.
Hindi na kami tudluan na kay di man ako patanon.
Oh, wala lagi, pero Ato lang gihapon sila pahinumduman.
Pwede ba ito sa kapagong?
Ha?
Ito kapagong mga Amerikano, hindi na makasirabot sa garan ron.
Ah, wala na kanipod sila.
Lain naman ron.
Dili na punta makuha na nila kay di na mo sila mga teenager.
Di na minor. Di na minor, wala kalabot diya.
Oh, Ato kong tan-awon, pareha po sila, pareha sila nga agi.
Ato naman pareha. <laughs>
Oh. Di na ikakuha na to ba?
Gugma na.
So ang ako ala, unsay ilahang paagi sa ilahang kuan ba?
Oh.
Ah, kasal kay mo medyo may ato ang isbutan ani.
Sila ko magbuhat og pagkasal ba o di ba? Kita mangikan, alagad na naman gud ta.
Pero nindot yun na nga naagay kuan ba? Ah, bendisyon sa Ginoo.
Oh, importante na kay di man sa sakramento wa di kay kasal.
Unsa man gyud inyong plano do? Unsa man inyong
Oh, mga plano.
Oh, sa inyo ha tayo, unsa man po inyo hang basig na amoy?
Alagad na naman ko ninyo. Alagad naman ko dyan. Apoy. Mabugos ko ninyo.
Ah, kumbaga, kuan ra mo,
Kamo rin bahala ng kasal.
Uyon-uyon ra og unsay ilahang ma sabutan.
Ah, may Bago na testamento taron, di na kanya pa na pa, ihaw kabaw, na, ano pa na niya.
Okay. Oh,
Mga duglubi, oh, basak, Na ron.
Tinustos. Oh, sa kasakong tinustos.
<laughs> Diba, napay pamisa na. Kay ba ka na, no?
Sa nadungog lang ako pero wala na gyud ko ka kuan sa unsay mga pamaagi sa katigulangan ba?
Nagkalimutan ka na misa. Taon ng kiraan.
Oh, mga kinaraan.
<laughs> Ano, binago na ron.
So, sinang tatay okay man no sa inyong kuan.
Ano, decision ko? Isang buwan na ito. Ay, paigo.
Ikaw may kuan kay ikaw may
Kamu na yung bahala diya. Basta makasal, okay na.
Dili kuan ba, bongga lang. Dili na dili kayo official na pagkasal.
Samok na ng bungga-bungga, oy.
Mao lagi og sa aho apod tay ang pinaka para man gyud nato ana kana purpose nga naagay bendisyon ba gyud nga madawat sa ilahang pagkahingusa na atubangan sa Ginoo.
Importante lang yan arang sakramento, ro.
Oo, mao ra man gyud na. Kumbaga normal gyud.
Kaya mo gasto ka gawa diya magkautang-utang ka lagi ka ng problema.
Mao gyud na. Mao gyud na ho ang gi kuan. Ah,
Isa mga problema diya.
Ipakuan ako ba kasabot nga mao gyud na.
Kung ko, dato gali mo, kumbati.
Oh, kana.
Ang ako sakto sa imong giingon tay nga og ato gyud nang tinguhaon nga bongga, pwede man na. Malagi na nga mo sakripisyo, mangutang kay para lang mahimo gyud nga bonggisyos ang maong kasal, pero later suffer, no? Nya sila maluoy kay sila may kuan na mo kuan gyud. Mao na nga ato lang buhaton nga simple lang. Okay ra.
Ang malaki dyan mga pinkanan diya.
Ang iyahang ginikanan kay ngani magod ang sitwasyon ani ni kuan atan sa una sa naa pa siya sa kalibutano nga kinabuhi, kuan siya kana bang walay directions kinabuhi, no? Kung i kuan na to, i-example na to, mura ni siya og libod suroy ba. Og tungod sa iya pong mga na imo sa kapanahonan niya nga napa siya sa kalibutan, mao na nga ang iyahang ginikanan gi himo siya nga murag rejected siya ba. O mao na nga sa ingani nga sitwasyon sila nagkasinabot man unya ilahan man na nga desisyon. So mo na nga si Atan nigo gyud siya nga mag kuan sila, magpakasal sila. Kaya nakita man gyud po nako sa iyahang kinabuhi karon nga sa diha nga niduol siya og pagpangalagad og Ginoo nga naa nagi dako nga na usab sa iyahang kinabuhi. O mao pod na nga ako isip iyaha pod nga kuan uyuan sa pag-agawan, mao na nga ni support pud ko niya kay nakita man pud ako nga nagka kuan sila, nagkasinabtanay. O mao na nga ato ni silang tabangan nga mahimo ni sila nga mahiusa nga kana bang sa ilang ra pong sa ato kung makaya. Nga dili gyud nato.
Di man ang makautang-utang na parte ng mga butanga.
Mga lagi.
Nang
Ito ang mga bagay na namin dyan, na bongga-bongga mo siya, kana, maligid po yung makaya.
Oo.
Kanya pa po yung makaya ni Natan, bati, ihaw ka tagkabaw.
Mao gyud. Mao gyud.
Hindi ko man, sama na. Maluoy ko.
Oo. Malagi kay kitang kita mga ginikanan kay mosabot mo kita.
Ano na ibahala niya? Oo mo. Gasto mo, si atan mo na mag ngitag ngutang.
Mao lagi.
Kisa sila na sila na magbayad punduhan niya.
Mao pod.
Kaluoy oy.
Unya inig-ipon nila nagburos litsones ali pod.
Adi na mabulos.
Adi na. <laughs> Basing na po'y ma kuha na na.
Kasi na ginuton.
Oo, kanang sa law-law.
Ano sa lang istorya panahon sa mga diyan ka na yung tira nag-uop na. Bangay ka mo. Tan.
Ah.
La.
Di.
Ang mga na to, okay na to.
Okay na.
Ah, ikaw na, basing na po kay.
Ora niya ko na naman kuan.
Ora po.
Siya si.
Tuwa dyan po kumanad.
Jug muhila ka nay.
Mga bata na.
Muhilak man na mga igdala naman sila.
Oh,
Oh, kana bil ba ng istorya nga kaya ako bati.
Muhila.
Di ba daw?
Mao gyud tay.
Tunay ko na ako bati.
Ah, kanin gyud no boss. Kanin gyud po atan tay di gyud ni ingon nga kuan kanang bandito. Hinoon dali no ni bata, ngisi-ngisihon eh.
Di ba? Basig mo yun lang. Ako naman yung wag pag ginong pagkatulong na kaya. Kung bati.
Oh, at least nga kuan lang ba kana bang pero karon grasya sa Ginoo nga na kuan na gyud na bag-o na iyang kinabuhi. Gani sa una kuan jud ni kayo, kuan kayo.
Isugid prayer.
Si Roy, punta mo ka to, Roy.
Reko na Roy.
Roy!
Nay, mga bata, kasi may mga bata.
Hey, Roy. Ano po na mga bata kay pag ipagkutong na kay. Wala yung mga paniyaw.
Asa mag asa mag mga apo nimo?
Aw, yung
Tay.
Pwede mo mga jili.
Sungay. Pagkani ko, pagkani ko gibo.
Sa man itan na may Kasi nagluto na itan.
Si Ken masiguro nagluto na.
Ano yung iluto ni mo tan?
Kaya halang-halang ano
Halang-halang og adobo tay.
Dubong na pansit ko.
May pansit.
Na, di ko kapagit.
Ah,
Halang-halang ang
Adobo ra ka to tay.
Adobo.
Adobo.
Mga manok.
So palagi ko.
Ang kanara ko kuan.
Dahil soft drinks Ah,
ba kuan. Nay.
Ha?
Ay, guys.
Kaon ko.
Hindi mo mag-prayer.
Kani pong kuan na tay kana.
Good mo kay kaya nga siya pinanggadyo ko ng asawa. Lagi. Pinamerigda. Pinangga ko yung asawa.
Di angay di pong ka panggaon tay kay laliman po ka ng 15 ka anak ni mong ang kuan.
Di ba, hindi kita kaya nagpanganak, tinukhungan. Hindi ko, kinausag tubig.
Ah, ano ba?
Lagi po ng asawa.
Daon.
Pero magkadun na din na pwede.
Nay, plato tatay.
Trabaho ko po.
Nay na Roy.
Atong ampuan sa ni.
Langan po sa.
Salamat na to. Hallelujah, Lord. Salamat Ginoo sa mga pagkaon nga mo karon nga pagkasulo-saluhan. Hinlui, limpyuhi kini og ang tanan, Lord, nga mukaon ini mabusog ban sa kalipay. Si
Ay kati.
Kamu.
Taga Ay.
Ay, nako.
Dili barang ko. Mukuha ko.
Hoy, Lixian. Ala na.
Takot sa kay gabahan ta, grasya ko niyo. Sa sila taon ko.
5 minutes later.
Hello, maayong buntag sa tanan. Di na pod ko dali sa payag in taon. Ading pamahaw karon, nilunaw, naglunaw kog kamuti.